Mga kapuso, pila ka mga pasahero nga nagapauli sa ila probinsya agud ma-enjoy ang long weekend holiday nagadamo na.
Mga turista naman nga nagpadulong sa isla sang Boracay, amat-amat naman nga nagadamo. Nakatutok, Zen Kilantang Sasa.
Kahapon pa lang, madamo na nga mga residente ang nagapauli sa ila tagsa ka probinsya bangod umpisa subong adlaw, maeksperyensyahan ang malawig nga pahuway. Ini bangod gindeklara sang Malacañang nga special non-working holiday subong adlaw, August 23, bilang pagdumdom sa Ninoy Aquino Day, halin sa August 21. Sa Lunes naman, August 26, National Heroes Day. Ang pamilya ni Manang Arlene nagkalit nga magbisita sa ila himata sa Dumarao bangod nga nagtaliwan ang iya umagad.
Tsansa namon nga makaapat kami kadlaw nga didto eh. Kay amo man lang na time nga makapuli kami kay wala klase sa Lunes.
Ang estudyante nga si Charlotte nagdesisyon nga magpauli lang anay sa Aklan.
Probably magsistay lang po sa bahay and magbaband po with the family.
Suno sa tagdumalahan sa isa ka bus terminal, may 301 ka unit sila nga nagabiyahe nga makaakomodar sa mga pasahero sa Iloilo, Capiz kag Aklan. Mag-adjust naman sila sa interval time sa mga biyahe sa tion nga magdagsa ang mga sumalakay.
Ang sa subong, no, manageable man ang flow sang pasahero. So, as in ang amon nga trips. In case kung may influx ang pasahero, naga-extend kami.
Amat-amat na nga nagadagsa ang mga turista sa isla sang Boracay para sa long weekend. Sini nga Agosto, may average nga 5,000 nga mga turista kada adlaw kag lauman nga madugangan pa ini. Ang mga hotel kag accommodation establishments aminado nga pagpanghangkat ang mga kompetensya nga tourist destinations kasubong na lang sa Bohol. Sa subong, isa sa mga ginabalik-balikan amo ang nagkalain-lain nga water sports activities. Apang ginaabisuhan ang mga turista, ilabi na ang first-timers nga hibaluon ang providers nga nagatanyag sa nagkalain-lain nga aktibidad.
Our guests will be coming over most likely today and tomorrow. And my tip for them is deal with accredited aqua sports activities provider.
Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.